Kamusta mga responsible drivers? So as promised, ito na nga ang bagong point of view natin. Nagmaneho na rin tayo ng motorsiklo. Siyempre, gagawin natin lahat ng mga kaya natin para hindi maging kamote. At ipakita rin sa inyo ibang perspective na pagmamaneho ng motor bukod sa pagmamaneho ng four wheels. So dahil nagmaneho na rin tayo ng motor, alam na rin natin <clears throat> kung bakit yung ibang mga riders eh sumisingit, mabilis magpatakbo, o kung saan saan nakakarating sa lane ng kalsada. Hindi rin kasi pala madali pagmamaneho ng motor, lalo na kung kasabay mo at ibang, ang iba't ibang uri ng sasakyan at iba't ibang uri ng tao sa kalsada. Kaya siguraduhin natin lagi tayong maingat at magbaon ng dasal sa ating pagbiyahe. Ngayon, sasaksihan natin ang ibang uri na makukulit talaga ng mga driver at riders. So, kita nyo naman, dumating tayo sa isang intersection na maayos na nakapila yung ibang mga driver sa likod ng linya. Pero meron talaga mga lumalagpas, oh. Ayan. At tingnan nyo kung anong pang gagawin nila. Bukod sa lumagpas na sila sa linya, habang pula ang ilaw, eh, hindi talaga sila mapag-antay. Yung camera ko nga pala dito ay S J Cam lang. At nakamount siya sa helmet ko. Ayan. So nakita nyo naman, pula pa rin yung ilaw, di ba? At lumalagpas pa rin yung mga rider sa linya. Kung saan dapat doon lamang nag-aantay kapag stop. Hmm. Pula pa, pero tumawid na sila. Hindi sila makapag-antay ng tamang pagkakataon. At dito naman, ibang perspective naman ito. Makikita natin na four wheels ang minamaneho natin at pagkatapos, pagliko natin, eh may, may nasaksihan kaming aksidente. Kung saan involved ang isang four wheels at isang two wheels. Sa kanan nyo, ayan.
Uy, uy.
Sumemplang yung motor.
Laglag eh.
At akala ko gamit yung naiwan niya. Yung pala, isang rider. Ayun o, side swipe.
Lagi siya eh.
Ang nangyari pala dito,
Nino?
Yung kotse.
diretso ang takbo ng motorsiklo, ah, ng kotse.
Ay, nasaan yung kotse?
Tapos dahan-dahan atang pakanan yung motor at di siya napansin ng kotse.
Download mo yung video, nangyari doon.
So, sumabit sa likod yung motor, kaya siya sumemplang.
Nasaan yung nakasama ko?
Tumigil kami rito para magbigay assistance doon sa dalawa.
Hinabol nung isa.
Akala namin nag-hit and run siya.
Sabi ko sa'yo,
Pero hindi pala. Tumigil yung kotse sa unahan at nag-usap sila.
Uy, uy. Laglag eh. Motor.
Binigay natin yung footage sa kanila para ibigay sa investigador o sila na bahala mag-usap.
Lagi siya eh.
Nino?
Yung kotse.
Kaya sa bandang huli, napag-usapan nila naman nila ng maayos dahil gusto rin naman makipag-areglo ng
Ay, nasaan yung kotse?
Download mo yung video, nangyari doon.
kotse. Kaya ayun, nakatulong din yung footage natin. So ayan talaga yung purpose namin sa pagkuha ng dashcam.
Nasaan yung nakasama ko?
Hindi sa pag-vlog, kundi para makapagbigay ng awareness at
Hinabol nung isa.
Sabi ko sa'yo,
protection din sa bawat isa. Ayun lang. Salamat guys!